Bibigyan kita ng 500 pesos, kuya, pero kailangan mong ubusin itong bacon, egg, rice at royal within 3 minutes. Kuya, kapag nagawa mo ubos yan, sa'yo na ang 500 pesos na ito, kunin mo.
Bago tayo magpatuloy sa video ito mga katropa, kung bago lang kayo dito sa aking page, baka naman.
So paano kuya, kakasaka ba sa ating 3 minutes eating challenge? Kaya bang maubos ang pagkain ito nang hindi natatapos ang oras mo?
Kakasa ako dahil sanay ako sa kainan.
Yun mga katropa, si kuya pala ay sanay sa kainan. Kuya, isingit mo muna ang pera dito sa ilalim at mag-ready ka na dahil your timer starts now. Sige kuya, lapangin mo na yan. Okay, so mga katropa, tinabi muna dito niya yung kutsara at tinidor at ito sinimula na sumubo mga katropa, kita nyo. Okay? Sige kuya, tuloy-tuloy lang ha, kaya mo yan. <laughs> Inamoy pa kanin. <laughs> Okay. <laughs> Sige kuya, tuloy-tuloy lang, kaya mo yan. Okay, so yun mga katropa. Habang sumusubo dito si kuya, sinasabayan niya ng pag-inom ng tubig. Kaya mo yan. Okay. So ito bacon. So kukunti lang naman yung bacon mga katropa. Tapos isang itlog. Okay, so kita nyo, tuloy-tuloy ang pagsubo niya dito. Hindi, kaya mo yan. <laughs> Mag-concentrate ka ha, kaya mo yan. Okay, so mga katropa, si kuya ay meron pang 2 minutes and 10 seconds para ubusin ang pagkain nito. Kaya yan mga katropa, paubos na agad yung isang rice. So dalawang rice lang ito mga katropa. Kita nyo naman. Kaya mo yan kuya, mag-concentrate ka. Yun. Okay, so medyo mabagal ang pagsubo pero yung paglunok mga katropa ang makikita nyo dyan, napakabilis lumunok. Kita nyo. Wala nang nguya-nguya, diretso lunok agad yan mga katropa. Mahaba pa yung oras, sa tingin ko naman ay kakayanin pa itong maubos ni kuya mga katropa. One rice, ubos agad. So isang rice na. Kita nyo mga katropa, at mahaba pa yung oras niya dito. Okay. 1 minute and 32 seconds ang oras na natitira. Sige, tuloy-tuloy lang kuya, kaya mo yan. Okay, sakmalin mo na agad yung isang rice. Yun mga katropa, sinakmal na. Kaya pa to, kaya pa. Okay, so mga katropa, si kuya ay meron pang 1 minute and 16 seconds. Ano sa tingin nyo, kakayanin ba na maubos ni kuya ang pagkain ito o hindi? Sige, tuloy-tuloy lang kuya, kaya mo yan. Okay, so ito Royal, kailangan maubos to. Salinan natin yung baso mo. Okay, so mga katropa, tinulungan ko na magsalin ng Royal si kuya para mabilis niyang malunok yung pagkain. Last 52 seconds. Kakunti na. Half rice na lang yan mga katropa. Tapos yung bacon naman ay madaling lunukin at yung itlog. Sige kuya, kaya mo yan. Kita nyo mga katropa, slowly. Pero grabe naman ang paglunok dito. Tuloy-tuloy. Last 35 seconds. Top. <laughs> Ano?
Sige kuya, kaya pa. Last 25 seconds. Kaya pa yan. Kakunti na yun. Kita nyo mga katropa. Dadalawang sakmal na yan. Last 16 seconds. <laughs> Kaya pa. <laughs> Kakunti na, sayang. Medyo napatawa lang si kuya ng konti sa pag ano. Sayang, kakunti na. 5 seconds. 3, 2, 1. Time is up. Sayang kuya, kakunting oras na lamang at talagang mauubos na. Pinatawa lamang. Okay, so harap dito kuya. Okay, so kuya, hindi mo man naubos ang pagkain ito within 3 minutes. Okay lang yan dahil kumasa ka sa ating 3 minutes eating challenge. Meron ka pa rin 100 pesos consolation prize. Kuya, thank you sa pag-isa sa ating 3 minutes eating challenge.